Mm.
Ano to?
Secret.
Secret.
Oh my God, yung katulong namin. <laughs> Ano to?
Ang dami.
Ala, ang ganda! Oh, shit! Tingnan mo, be! Oh! Ang bait-bait naman ng katulong namin. Thank you, sis! Thank you!
Kinang.
<laughs> Ang ganda, oh. Nice. Alam niyang mahilig ako sa alahas, oh. Ala, nakaka-touch. Paano yung touch? <laughs> Ang ganda talaga. Suot mo naman, sis. Ah! Ay! Buot-buot na lang. Wala akong dalang anong necklace.
Hmm? Hmm?
Shoota! Magkaroon ka nga naman ng katulong na napakabait. Ah, thank you! Bagay?
Hmm.
Oh, ang ganda. Oh, thank you.
Dapat lagi mo isusuot, hindi mo tatanggalin.
Oh, thank you, sis.
Eh. Oh, sa'yo naman na, regalo kayo sa birthday mo.
Wow.
Ay, thank you.
Wala na sa birthday mo ha, wala na sa 28.
Thank you.
Sana all. Oh, napaka-sweet naman talaga ng katulong namin.
Thank you.
Oh. <laughs> Let me see. Wow. Baka naman peke yan.
Ang peke.
<laughs> Tingin? Ay, nice. Ang
Cute.
Ganda pag ano, ganda pag yung sakto lang sa liig, no?
ganda. Oo, ganda. 16 yung chain lang. Napaka-generous talaga ng katulong namin na to, oh. <laughs>
Namimigay ng gold.
Thank you! Oh, ito naman sa akin. Kita ba?
Hmm.
Oh, di ba?